baril, pwede yung depensa yan saka sa sports hindi yan opensa hindi yan isang bagay na para parang nakainom ng gin, ang tapang muna pag may baril ka sabi nga sa English when you become a parent having a principle is not a priority tapos napunood ko po kayo sabi nyo doon sa isang interview nyo babarilin nyo talaga pero so, hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun kakasakanan ng baril. Thank you, thank you. Salamat po. I would like to give the floor to Senator Rubinud Padilla for his uh, questions. You have the floor, sir. And uh, please take over for a while. Uh, chair, pa, break lang po. Maraming salamat po, uh, Chairman. Uh, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, Siyempre po sa aking idol. Senator Bong Revilla. Ah, uh, alam nyo, malungkot ako eh. Malungkot ako dahil ako isang taong nagbayad ng kasalanan ko, Sir Gonzales. Nung ako ay dumaan sa ganyang init ng ulo, bumuno ako ng tatlo't kalahating taon. Ito po kasi ang kaso na ipinatong sa inyo, alam, and scandal, one day, one month. Isa lang masasabi ko, Sir Gonzales, napakaswerte po ninyo. Sapagkat ito pong nangyari na to para sa akin, apektado po dito yung mga responsible gun owners na kami, nabanggit kanina yung muntik nga akong nalaglag sa upuan kasi napag-usapan na naman yung kriminal. Buti na may absolute pardon na ako. Nabigyan kami ng pagkakataon uli na magkaroon ng, ng baril. Kasi baril, pwede yung depensa yan Saka sa kaso sports. Hindi yan opensa. Hindi yan isang bagay na parang kang nakainom ng gin ang tapang mo pag may baril ka. Sana, kasi kalmado na kayo. Nung dumating kami, kalmado na kayo. Kaya hindi na kami maka, maka, forma dito. Parang ayos na kayo eh. Ayos na kayo. Ayaw magreklamo ni Sir Bandiola. Alam nyo, Sir, tama naman yung arrive mo eh. Na, sabi nga sa English, when you become a parent, having a principle is not a priority. And, believe po ako sa inyo sa... Oh, Oh, oras na yun sapagkat pinoproteksyonan nyo yung pamilya nyo. Pero believe din ako dito sa anak ninyo. Kasi itong ganap na to, sana wag nang maulit. Kasi pagka ito, walang naparusahan dito, boss. Alam mo naman ang ugali ng mga Pilipino, op, nakalusot. Baka ako makalusot din. Eh mahirap naman mag-inita ng ulo dito, malamig na lahat ng ulo niyo. Pero ako talagang chairman, malungkot ako. Malungkot ako sa pagkat Hindi naman sa gusto ko po kayong ma ano, kaya lang s'yempre may nagawa kayo, boss. Eh. May nagawa kayong isang bagay na kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa. Eh, mainit din ako ulo ko, pero hindi ko pa naman nagawa yun. Hindi naman ako ganun. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo yun, kung gusto mo. Pero pag may baril na talaga, iba na yun. Eh, sana, wag nang maulit ito. As napunood ko po, po kayo, sabi niyo doon sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga. Rono, uh, i-disable ko lang siya kung talagang susugurin niyo po ako. Kasi sabi inamin naman po niya kanina na no, wala pa po kayo. Susunggaban niya ako talaga. Susugurin niya ako. Pero babarilin niyo? Sa pala po, siyempre. Para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera tsaka may narin na rin po ako eh. Ba't po ba kayo naglabas ng baril? Eh kasi susugot po siya sa akin. Pagbaba ko po kasi nanlilisik yung mata niya. Pang- Patawat ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para uh, huminto lang po siya ng pagsugod sa akin. If ever susugod siya, wish ano is inaayon naman sir. Po niya. Hindi ko po matatanggap kasi tayo gun owners tayo, responsible, bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas sir. Pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagkagalun ganun, ka na ng baril. Ay, eh wag naman po. Your Honor, uh, kaya po, inihingi ko po ng tawad kanina po yun. Opo, Huwag Honor. nyo na pong i-justify, sir. Okay na po yung na humingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. Ta tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, i- eh, Lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po tat tatapos na po ang panahon ni Jesse James. Sen. Rubin Hood niya. IPM ha? Opo. Hindi lang. Alam mo, so next time, ako kung may balik pa sa iyo yung privilege to own ang posisya gun, kung may balik ha, kung may balik, sakaling may balik, pero I'm not assuming na may balik. Sigurado ko mukhang malabo na. Pero just in case, if you're given a second chance, dapat, Ganun ang gawin mo, nililisik yung mata niya, binatukan mo, di ba? Pak! Binatukan mo. Tapos nililisik yung mata niya. Kung hindi ka trigger happy, dapat. Gumano ka lang sa anaw, op! Oh! May baril ako, magbunutin ko ito, kapag uh, patuloy kang uh, pag assault sa akin, magbunutin ko, may baril ako. Siguro matakot rin niyo siya, kung uh, abante siya, di ba? Dapat, kasi nagbunot, ka, kumusa ka, pero kung hindi ka bumulo, sabi, may baril ako, may baril ako ha, huwag kang lumapit. Mas uh, makuha mo pa yung simpatiya ng publiko kung ganun. Tama po, ha? tama po po Ay, mas honor. keeping you uh, an advice. Go ahead, Sir Romero Padilla. Please continue. Salamat po, Chairman. Uh, Sir Bandiola, ano pong na Honor. Opo, na ramdaman naman ninyo nung kinasangkay kay ng barel? Siyempre po bilang isang ordinaryong tao, kahit sino po matatakot pag kinasangkay kay ng barel. Opo, bakit naman po kaya siya umabot doon na nagkasal ng barel? Uh, kasi po noong una binatukan niya ako eh. So normal reaction po natin pag binatukan tayo, magre-react po tayo. Hindi niyo po nakitang may baril siya. Uh, hindi ko po kagad nakita eh. Doon <laughs> na lang na ano ng... Bumunot na siya po. Bakit po ba kayo nabatukan? Uh, dahil doon nga po sa pagtapik ko sa kotse niya nang pumasok siya sa bike lane, yun niya po na alanganin na po ko sa pinasukang yung space po, alanganin na talaga na pwede nga po ako matumba, na makatama ko ng tao o matumba po ako sa kotse niya at masagasaan po ako. Ay, inaamin niyo rin po na uminit din ang ulo po ninyo do, nung time na po yun oron wala po akong naramdaman na inta o normal reaction ko lang po na tapiking kasi para nga po ma-call out yung attention niya na oh ginigitgit mo na ako sa bike lane nasa loob ka na ng bike lane eh doon naman po ba uminit ang ulo niyo nung tinapik po kayo pero ano, ang bangga po niya sa likod ko kaya kong pagpasensyahan sana po. pero yung sinuntok po yung coach ko at saka dinerty finger ako doon po ako nabigla, hinabon ko po siya. Okay, Chairman. Maraming salamat po. Basta, isa lang ang paalala ko po sa lahat ng nandirito at sa mga nanonood. Ang baril, eh, hindi ho yan sandata para maging matapang kayo. Pambihira, oo. Salamat po, Chairman. Thank you, Senator Robinson Padilla.